Bago pala po tayo magtapos, uh, hindi ko po nasagot yata yung tungkol sa San Juanico Bridge. Okay. Dalawa kasi <laughs> napagsabay. Okay. Sabi nga natin, nakakaalarma ang ka- kaka, nakakaalarma ang kakulangan sa kaalaman. Nagiging sanhi ito ng kasinungalingan. Tandaan mo natin, ang San Juanico Bridge, ito po ay simbolo ng kagandahan at engineering capabilities nung panahon, nung nineteen seventy-three. Siguro karamihan sa inyo, karamihan sa atin, hindi pa pinapanganak. Pero hanggang ngayon, nakatatag pa rin, nandiyan pa rin, ang San Juanico Bridge ay kailangan lamang ang rehabilitation. At uh, tandaan po natin, hindi po sa sukat o haba or iksi o haba ng tulay, masasabi mo na ang isang tulay ay dapat gawing tourist spot. Tandaan natin, ang San Juanico Bridge ay mayroong two point one six kilometers na haba. Ang Golden Gate ay mayroong two point seven kilometers. Pero ang Golden Gate sa San Francisco ay tourist spot. At pati yung El Marco Bridge na pinakamaiksing tulay na may sukat na six meters ay tinatawag ding tourist spot. Ang masakit lang, kapwa nating Pinoy, ibinabagsak ang turismo ng bayan, inaangat ang turismo ng ibang bansa. Samantalang ang Pangulo kagagaling lamang sa Japan para palakasin ang turismo ng ating bansa.